Hello guys, what's up guys? Dokak uh, duka na kaya kong mata guys. Hindi gikan pa ta So, torta mo sa kong tulugan guys sa ah. Naaragya pong ko sa office guys. Oh, mauna yung kong tulugan guys o. Oh. Ako'y gamay ng tubig. Pero mauna yung kong tulugan guys. Simple lang kayo guys. Ah. Uh, So, matulog na karon taod-taod. So, naaram ko, stay in na naman ko drain ni akong gitarbawaan, guys. So, anak ginagyo, dire na tamang gitulog ka kay stay in munta So, cute lang Kaya na akong na, no? Gamay kayo. Wala ray right, tupit. Hadlok mahulog. So, lang to guys. Good night. Tak